May dagdag, may freebies ka pa. Halika na, sir, malaki.
Ang Villasis ay isa sa pinakamabilis na lumalagong munisipalidad sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya ito kinikilalang first class municipality in the province of Pangasinan noong 2020. Ang isa sa pangunahing pangkabuhayan dito ay ang pagtatanim ng palay, mais at tabako. Ito ay lubhang nakatutulong sa paglago ng munisipalidad. Tulad ng ibang bayan o lugar, meron ding ipinagmamalaking produkto ang munisipalidad ng Villasis, at ito ay ang masarap na tupig.
Tupig, isang kakanin recipe na tradisyonal na konektado sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ayon sa mga matatanda, inihahain ang tupig tuwing Pasko at Bagong Taon. Ito rin ang inaalok at binibigay sa mga batang nangangaroling.
Sinimulan itong ibenta sa merkado noong huling bahagi ng 1960s na may maraming pagkakaiba-iba sa pagkakahanda, lasa at kalidad. Kilala itong ibinebenta sa Ilocos Norte, Isabela, Tarlac at Pangasinan. Ang katutubong kakanin na intemtem sa Pangasinan o mas kilala sa tawag na tupig ay gawa sa dinikdik na malagkit na bigas, asukal at buko, yaong batang niyog, na ginugulong at binabalot sa dahon ng saging bago lutuin sa nagbabagang uling. Ito ay kabilang sa pamilya ng suman. Sa paglipas ng panahon, ang katutubong tupig na ito ay nagkaroon ng iba't ibang lasa tulad ng langka, pandan, bayabas, ube at strawberry. So, ano po ang proseso sa paggawa po ng tupig at saka ano po ang main ingredients po sa paggawa po ng tupig?
Ang ingredients ay paggawa ng tupig ay may buko, malagkit, asukal, margarine.
Ano po yung ano tawag dito? Paano po yung proseso sa paggawa ng tupig?
Yung proseso niya, babalutin mo siya.
Sa tupig po. Ay, sa
Hindi, sa dahon. Bago mo, ano, punasan mo muna yung dahon. Tapos, ilagay mo yung tupig na doon.
Paano po yung pagkakagawa doon sa mismong tupig po? Didikdikin po yung malagkit, ganun po ba? Paano?
Hindi, talagang nagiling na.
Nagiling na po yung
Nagiling na Oo, haluin mo na siya lahat.
malagkit po. Tapos,
Asukal, margarine, malagkit, buko.
tapos, Okay po. Tapos yun na po yung pagbabalot po ng Okay po.
Pagbabalot na lang.
Doon po sa ano, ano po ang kaibahan ng tupig po ng Villasis at saka tupig po sa ibang lugar? Ano po yung kaibahan ng mga tupig ng mga tindera dito sa Villasis?
Ang magkaiba dito, mas mabili ang dinadayo ang mga ano, tupig dito, malalaki.
Tapos masarap. Hindi kagaya doon sa iba, maliliit ang tupig nila.
Maninipis po kumbaga yung sa ibang lugar.
Oo.
Tapos dito po talagang makakapal.
Malambot siya, sa kabuko talaga.
So, nasa magkano po yung kita nyo sa pagbebenta po ng tupig?
Sa 3 kilo ang kinikita namin, 1,300. Hindi papareho pa, depende sa pagbabalot ng tupig. Ganon.
Sa isang araw po, nasa magkano po kaya yung kinikita nyo po?
Ang kita namin, umabot ng 1,300, minsan 1,4, 1,500, hanggang 1,500. Pagka 3 kilo lang yun. Pero pagka regular na malakas, na, hindi naman sa umaabot ng 3 kilo. Umaabot din kami ng 6 na kilo, gano'n.
Nasa anong buwan po yung may pinakamalakas po na benta?
Ang mas malakas, piyesta ng patay, kung December, gano'n. Pag January, piyesta, yun lang. Pero pag sa regular lang naman, mahina.
Ano na po yung naitulong sa inyo ng pagbebenta niyo po ng tupig sa pamilya niyo po, ganon? Sa mga anak, kung may anak po kayo, ano na po naitulong?
Oo. Ano, nakakabigay din ng mga baon mga anak ko sa pagkain namin, pambili ng mga ano, kailangan nila. Ganun. Yun lang.
So, mga ilang years na po kayong nagbebenta po ng tupig dito sa bayan ng Villasis?
Umabot na rin ng 15 years.
Bagal, masyadong matagal na rin po, no?
Opo. Opo.
Na, para sa
O, kasi nung umpisa pa lang ako noon, tindera pala ako. Kaya yun, mula nung tindera pa ako doon sa harap, ngayon nag-solo na ako nung naman.
Opo, sa inyo na po yung negosyo. So, para sa inyo po, mahirap po ba or nag-enjoy po ba kayo sa pagbebenta po ng tupig?
Okay naman.